Mga kabibig ko, mayroon akong ipapakita sa kanyo. Ito yung SPD. Ito yung multifunction drilling rigging machine. Ito yun. Pang solar machine to. Dati po na-destino ko sa Bugallon, Pangasinan. Bugallon, Pangasinan. Na-destino ko sa ayan, multifunction drilling rigging. Na-destino ko sa Bugallon, Pangasinan. Nagawa kami doon ng mga solar. Bali 600 hectare ang ginawa namin doon na planta. Tapos ang sa kabila naman, sa Aguilar naman, 600 din hectare. Yan, bali halos tatlong barangay siya sa kabundukan. Pag ito naman, pag sinasakay ito sa lubid, halimbawa sinasakay ito sa lubid, ayan, ito tumitiklop do, ito lumalapit doon pag ano, kasi nag-outrigger ito, ayan. Pero bago siya tinitiklop, yan, dinajack muna. Ayan, ito yung jack. Tapos pag nakatukod na yung jack, saka yan nagre-retract. Ayan, tapos yan nasa sa lubid o kaya sa bomba. Ayan. Ito naman, screw pile naman. Ang ginagamit talaga nito screw pile, tubo lang. Pero kapag matigas na, ginagamitan na nitong auger. Auger ang tawag nito. Binabarina muna siya. Ayan. Napakalakas nito. Pag mga bato na. Pero kapag mga lupa lang, pwede siyang direkta na yung tubo na screw pile. Yung pinakahaligi na ng solar machine, ng mga solar panel. Ayan, nakakapag boom up siya, nakakapag-swing siya. Tapos ang kailangan nito level, kaya yan o, naka-level. Kailangan nito may pag nagbabaw nito, may level bar na nakadikit dito, dinidikit dito yung level bar. Yan, para nakasentro, hindi tabingi yung para hindi tabingi yung pagkabao ng poste ng solar panel. Ayan po. Ito naman yung madali lang ito kasi may pangalan naman. Ayan o. Ayan. Boom, pitch, swing, pitch, swing, compensation, spell. Oh. Ito naman rotary, travel. Ito naman naka-level yan eh. Ayan naman oh. Vertical yan. Ayan mga control niya. Ito naka-steady to, hindi to tumataas. Pero kapag halimbawa naka-slope siya, halimbawa 70 degree, 65 degree, ito ginajak to, tumataas to, tumataas to, tumataas yan. Para maging pantay lagi. Sa mga followers ko sa Facebook, makikita niyo yung mga reels ko doon na nagtatrabaho doon kung paano ito gamitin. At ano nga pala, salamat nga pala sa mga subscriber ko sa YouTube channel ko at salamat sa inyong suporta. Lagi po ako magbabahagi ng mga kaalaman sa pag-ooperate at sa pagiging isang technician mechanic sa mga baguhan pong mekaniko, sa mga baguhan technician o sa mga estudyante. Lagi niyo pong subaybayan ang aking mga video sa aking YouTube channel. Ingat po tayo lahat. God bless you all. Salamat po. At shout out po sa aking kuya, Danny, sa Saudi Arabia. Isa rin po siyang technician mechanic. Shout out din po sa aking Mama Tela. Nasa Bicol po siya sa Bantucan Sur. At sa shout out po sa Nining DC ko, DC Umbao, sa Pasacao siya, isa po siyang teacher. At shout out po sa aking buong pamilya, sa aking asawa, sa aking mga anak. God bless po sa ating lahat.